Ang ginagamit na vaccine, cowpox. Cowpox, tapos ginagamit din ito sa smallpox na pwede rin gamitin laban sa mpox. Ano ba ang common denominator po dito ng cowpox, smallpox at mpox na vaccine?
Ayan, napakaganda ng framing ng tanong mo, Kare, no? Pag-uusapan natin ng mapahapyaw ang pamilyang orthopox virus. Ibig sabihin, yang si cowpox, si mpox, si smallpox, lahat sila yan magkakasama sa isang family. Yung pangalan ng family is orthopox virus. Iba siya sa pamilya ng bulutong tubig or varicella or chickenpox, iba yon. Iba rin siya sa pamilya ng shingles, yung herpes. Lahat sila, pag nakita natin sa balat, magkakahawig sila ng itsura. Kaya ang aming abiso, dapat ikonsulta natin. Pero yung tanong mo tungkol dun sa bakuna, may tinatawag tayo na cross protection. Ito, Ray, magandang malaman ng ating mga nakikinig, no? Yung ating mga kababayan na mga 1970s pinanganak, pababa, yung mga matanda, no? Nung unang panahon, merong smallpox eradication campaign ng WHO. At ang isa sa mga teoryang sinasabi kung bakit mukhang protektado yung mga matatanda na nakakuha ng smallpox vaccine noong unang panahon. Kasi tumatalab. Tumatalab yung bakuna laban smallpox, laban sa mpox. Pero yung panahon ngayon, tulad nating mga pinanganak more recently, ay aantayin natin yung mpox vaccination itself.